Yo, hello mga kalingap. Ah, welcome back po sa aking second channel. Ngayon na lang po ulit ako nakapag-vlog dito sa second account ko kasi kadalasan po kay Boys on Mission po ito. So ginagamit ko po itong personal account ko po para din sa mga ah, yung mga dating beneficiaries natin na ano, di natin na pupuntahan, pinapapuntahan ko po sa K-Boys. Ano, kasi since marami naman po kami, kaya yun, laking tulong din po talaga nang mayroon tayong mga kasamahan. Kasi marami po yung napupuntahan at nababalikan, ano. Kasi di ko naman po talaga kaya kung ako lang mag-isa. At yun, sa dami po ng beneficiaries natin. Pero ngayon, ah, dito tayo ngayon sa isang resort po dito kasi umuwi po yung isa sa aming best friends, ano, isa sa aming best friends na taga Germany. Ay, hindi ba taga Germany? Sa Germany siya nagtatrabaho bilang isang nurse. Ayan, so dito sila Kuya Nel, si Ace, si Kuya Jens.
Uy, hello guys! Ito na guys, ang hinihintay natin guys.
Ayan, yan, sila po mga high school ano ko, high school best friends.
Hello guys!
Andito pa si Buddy, syempre. Si Ron ang kulang ano.
Wala si Ron, guys.
At heto na po yung ah, kaibigan namin, barkada namin na umuwi from Germany.
Grabe.
O ayan po.
Hello po mga kalingap.
Chinito po.
Hi.
Grabe. Pogi.
Ah, ngayon lang ulit ako nakapagpakita sa YouTube channel.
Bro, parang nag-blooming ka bro sa ano, Germany.
Guwapo!
Hindi, iba talaga nagagawa pag single eh.
Oh! Grabe ang mga introhan! Grabe ang mga intro!
Siyempre,
And...
Intro pa lang yun guys.
yan, focus tayo sa sarili natin sa pagpapalawak ng kaalaman natin.
Yun!
Oh!
Professional. Professional talaga.
Bro, ano naman, magpakilala ka bro sa mga viewers natin.
Ah!
Halimbawa, ano, anong pangalan mo, anong ilang taong ka na?
Ah, sige.
O sige, ah, name bro, name.
Ang tunay ko pong pangalan, Joseph Philip Olbok.
Oy.
Ah, isa po akong nurse as a profession. Ah, matagal ko na pong kaibigan sila, Kalingap RAB, ah, si ah, Kuya Nel, si Kuya Jens, tapos si Ace, tapos si Ian po, pinsan ko yan, first
Uy,
Ah, first
cousin ko po yan,
kasing
cousin.
first cousin ko po talaga yan.
guys!
Hmm.
Yan, tapos, ilang, 15 years na tayong magkakalala, no?
Oh, grabe.
Oo, since high school, first year high school.
Grabe, tagal.
Grabe!
Ah, sabay-sabay kami nangarap noon, ngayon sabay-sabay kami ng asenso.
Yun!
Oh!
Grabe talaga si Op.
Kong TV.
Bro, i- ikwento mo sa amin yung paano ka napunta sa Germany at pinangarap mo ba talaga yan? Ano yung ano? Kwento mo sa amin paano ka napunta ng Germany.
Ah, yun talaga yung nurse profession talaga, talagang focus ko na talaga makapag-abroad ever since pa lang. Kaya yun yung dumating opportunity ng Germany, ah, uh, grinab ko agad yung opportunity and then yun tuloy-tuloy one year lang nakapunta na ako ng Germany. Ngayon, four years na ako. Grabe.
Uy, grabe.
Wow.
Congrats, bro.
Maron, bro, sample naman ng ano, German language diyan.
Ah, hello, Lloyd.
Uy!
Ay, hello Leute.
Hello, Leute!
Ano ibig sabihin nun?
Hello, people.
Hello people.
Hello,
Ah,
Ay.
Leute, hello, people.
hello, mga kalingap yan.
Wow.
Leute, people?
Ashkaragus kalagish.
Yun.
Iba yun! Iba yun!
Ilan taon ka na, ano, bro?
Ah, 29.
Magkakaid, magkakaedad lang tayo.
Batang bata po yan.
Kakaedad kami kaya.
Pinakabunso. Pinakabunso.
Ah, single yan.
Single, bro, single ano?
Uy!
Oy, ba't parang nalungkot ka bigla?
Uy, grabe! Looking ba, looking?
Ah, abangan nyo po sa ibang vlog yung ganyan.
Grabe. Ang bihira! May part 2!
Nag-promote!
May part 2 pala agad. May part 2! Ang ang bilis sa part 2.
Ano naman naramdaman mo, bro, at nakauwi ka ngayon sa Pilipinas?
Yun ano, ah, sobrang nabigla ako dahil sa fame ng mga barkada ko kaya parang ah, tutok din talaga ako sa kanila na tuloy-tuloy lang nila yung ginagawa nila, tumutulong sa mga ah, nangangailangan.
Yo.
Mm.
Galing, magaling sa galing.
Grabe.
Magaling, magaling.
Galing eh, galing.
Bakit?
Bro, sa grupo, ikaw ang pinakamatangkad.
Magaling ah.
Anong anong height mo nga, bro?
Ah, ano, 5'11 pero parang nagsi-6 na din ako.
Uy, grabe, six-footer!
Six-footer ka, bro, eh.
Ano magkano?
Ah.
511.9?
11.9. Six na lang.
Bro, ano, anong hobby mo sa Germany?
Hobby ko, ah, ano, work. Tapos, syempre, nagbabasa-basa din
Uy,
Oh, grabe.
paminsan-minsan.
matalino.
Reading books.
Hindi, syempre, dahil ah, single na tayo ngayon, mas marami na tayong time for self-improvement.
Inulit niya yun.
Yeah.
Oh.
Parang ano, parang na-emphasis yung
Grabe, grabe.
Single?
single.
Oo nga.
Lagi nababanggit niya yung single.
Ay, bro, at...
Yun, ah, isa din sa mga hobby ko nga yung panonood ng, panonood ng Kalingap.
Uy!
Ay!
Habol!
Support!
Habol!
Support!
Siguro doon
Nice, nice.
Support! Support!
nakilala, doon nakita.
Support, ano?
Sa, sa, sa kabila ng hectic na schedule ko, sobrang pagod ko sa work.
Yung, su- yung support sa barkada, bro.
Oo, nurse kasi mahirap ang nurse.
Ano? Support sa barkada.
Mm. Siyempre yung stress din sa trabaho, isang kalingap sa pagiging stress reliever.
Meron. Oo.
Oh!
Oy!
Thank you, bro.
Grabe.
Grabe.
Salamat bro, salamat.
Kasi pag nurse bro, ano talaga yan?
Oh, busy yan.
Busy.
Puyatan pati yan.
Busy, puyatan.
Puyat lagi yan.
Laki, lagi naglalakad,
Oo.
Grabe.
8 hours ka rin nakatayo.
Stressful environment.
Yeah.
Hmm.
Mm.
Pero ano bro yung ha- ang sports mo doon? Di ba may mga sports? Ah, marami tong sports si Jave.
Marami, marami akong sport doon.
Oo.
Babasketball ako pa minsan-minsan. Ah, biking, ma- maganda ang biking doon.
Uy, basketball, biking.
Grabe. Di ba may snow dun?
Ano pa?
Table tennis din tapos recently lang may natutunan ako new hobby, ah, snowboarding.
Table tennis. Oh!
Wow! Dito stand
Grabe!
Snowboarding?
Pangmayaman, guys.
Grabe.
Grabe.
Sana makapunta rin tayo sa Germany.
Magagawa ba natin yun?
Ah, ipalabas mo nga dyan yung clip ko, Kalingap.
Oh!
Ay.
Ay, ni-request! Ni-request!
Pa nga.
Malupit, malupit.
Request pa nga.
Ah, mapanood niyo po yan. Mapanood niyo yan dyan.
Ah. Bakit ka single ngayon, Kuya P? An anong gusto mong tawag namin sa'yo or tawag ng viewers?
Kuya, ah, may YouTube din ako pero medyo nagpahinga ako ng konti.
Nagpahinga ka?
Yan, yan.
Kuya P po, hanapin niyo na lang sa YouTube.
Kasi so, ah, Kuya P.
Kuya P.
Magiging active ako ulit sa tulong ni Kalingap Jens at Kuya Noel.
Kuya P.
Yan. Siyempre! Bagong KRSR.
Ibig sabihin, balak mong mag ano, reactor.
Yan, no?
Sa
Uy!
Maganda.
bagay, parang kasi yun
KRSR, KRSR.
Palagay nyo guys.
yung pinaka, pe- ano eh, pinaka possible, po- posible kasi ano, tawag siya, Abroad baga, di ka man mag di ka man makakapag-charity doon kasi mayayaman mo na doon.
Oo. Parang ano bro, sila Sir July po nila sa abroad pero nagre-reactor.
Yon, RP Max Vlogs.
Yeah, RP Max Vlogs.
Yan, mga ganun, mga ganun bagay. Try natin yun. Bigyan natin yung best natin para kaya supportahan nyo in the future pa naman.
Yun, grabe ano.
Ayan.
Mm.
Mm.
Pero di ba nurse ka no? Mahirap bang mag-nurse, bro? Kasi ma- marami kasi akong scholar na nurse, nag kinuha ang kurso nursing.
Ah, talaga? Mm.
Mm.
Ah, sa Germany, iba pa rin talaga pag na-nurse sa Pilipinas.
Oo nga eh.
Pag pumunta ka ng ibang bansa, mas magana yung trabaho.
Yun nga ang sabi, sabi ko sa kanila.
Mas, mas nasanay ka na ng sobrang pagod sa Pilipinas, sobra yung workload. Pagdating mo ng ibang bansa, mababawasan yung workload mo.
Mas magaan pala.
Tapos mas mataas pa ang sahod, no?
Oo, times 10.
Uy, grabe!
Uy!
Uy! Ma-nurse na ako. Gusto ko na mag-nurse.
Ibig sabihin, ano, talagang yun palagi tama yung sinasabi ko sa mga nag, mga scholar natin na ang opportunity talaga ng nursing nasa abroad talaga.
Oo.
Ano?
Lalo na yung mga followers natin. Siguro, mas marami din nurse.
Maraming nurse. Ay, may mga ano kami sponsor na nurse sa US,
Yan. Germany.
Germany, meron din natin sa Germany.
madami Germany, marami.
Yan. Mm.
Ayun. Um, nabanggit mo rin kanina bro na nanonood ka ng Kalingap, ano? Sino-sino yung mga parang uh, na, nasubaybayan mo?
Simula-simula pa lang, susubaybayan ko ng Kalingap kay Kali, ah, Lola Damiana pa lang.
Ay. Oy!
Sila Bombay.
Uy!
Boy!
Yung mga ano talaga, yung mga pioneer talaga na Kalingap
Pioneer!
Oh, grabe.
talaga yung mga OG.
Mga OG!
Grabe.
Tapos ngayon recently, last year lang, ah, sumikat yung mga angels natin.
Oy!
Alam na alam.
Bro, alam na alam.
Alam na.
Yun, sila Joy, si Erica, at saka lalong-lalo na si Carla.
Uy! Bakit may lalong-lalo na?
Lalong lalo, ba't, ba't naka-emphasize? Ba't may lalong-lalo na?
Parang may, parang di ko nagustuhan yun.
Hindi. Ma- mas naantig ako sa...
Bro, hanggang dito nagpapabango ka.
Oo nga eh. Parang, ano, parang may something kasi eh.
Ba't bro, ba't bro, lalong-lalo na...
Yung pagkakalalong-lalo na.
Ba't?
Hindi, mas naantig ako sa story sa storyline ni Carla. Iba yung dedication niya.
Ah.
Ang sama ng tingin ni Kuya Nel, bro.
Ah, napanood ko po yung first episode, yung nagtitinda siya ng puto. After galing siyang school, tapos nagbebenta pa rin siya ng
Uy, alam-alam guys.
Grabe!
Subaybay.
Subaybay mo, bro.
Grabe, grabe yung dedication na yun. Lalo na ngayon narinig ko sa kanila na magne-nursing siya.
Oy!
Ay.
Kasi number one na dapat sandata ng isang nurse is yung tiyaga at sipag.
Uy! Di qualify si
Ay.
Pwede mo siyang gabayan, bro.
Carla.
High school pa lang siya qualified na qualified.
Uy, grabe!
Uy.
Grabe!
Parang may something talaga na
Binigyan na ng ultimatum.
Grabe.
mabinibitawan mong ano.
So, sa madaling salita, fan ka ni Carla.
Oo.
Sa mga Kalingap Angels, sino yung pinakaano mo? Yung parang na- hinahangaan, sinusuportahan?
Inangaan.
Lahat naman sila kahanga-hanga talaga naman kasi yung mga personality nila, kanya-kanyang
Galing,
Mm.
kwento, kanya-kanyang storya.
magaling.
Pero syempre, kay Carla talaga medyo naantig yung ano, yung
Oh! Naantig. Ano na
Grabe
Parang may
naantig?
naman.
something talaga yun.
Alin, alin yung naantig sa'yo?
Antig, syempre yung ano na muna, isip na muna, syempre.
Oh, ba't naantig?
Naantig yung...
Bakit ka naantig sa kanya?
Syempre, bukod sa kasipagan niya, syempre, umaangat din yung kagandahan ni Carla.
Uy!
Grabe naman na yan.
Parang napapansin ko talaga may iba eh.
Bro, kayo.
Parang hindi na ako natutuwa bro ah.
Bro, defender kayo ng JOMCAR.
Kanina pa kami, ano eh.
Parang, parang, parang namamali na ng landas bro yung interview mo bro eh.
Paano yan bro? Barkada natin to.
Parang hindi ko nagustuhan yung mga sagot.
Ah, medyo hindi na ako napapasmile.
Si Kuya Nel kanina iba na yung mga tinginan eh.
Hindi bro, gano'n na lang.
Pero ano, ah, ah, dis- disclaimer lang po sa mga disclaimer lang, hindi ako
Ano man, bakit, ano lang naman, paghanga lang. Oh, disclaimer, guys, makinig kayo, disclaimer.
Sorry.
pumunta dito para makipag-away sa mga fans, andito lang ah, sa mga supporters natin.
Oh.
Andito lang ako para ah ipakita lang yung admiration ko para sa kay Carla.
Ay, admiration.
Yan, yan. Yun na nga sa layo-layo ng binahe ko, 20 hours.
Uy, yung tagal ah.
Ah, gusto ko sana itong opportunity na to, magkaroon ako ng opportunity para makita siya ng personal.
Sino?
Uy.
Si, alam niyo na.
Sino?
Bro, ma- mapapicture ka bro?
Di, siyempre, kapag ano, gagawin ko lamang yun kapag inaproba na tayo ni Kalingap RAB.
Pa-picture? Ah, pi- picture lang naman.
Picture lang naman.
Oo.
bro, bro, may tanong
Hindi naman ako, ano.
Hindi.
ako. So, di ba subaybay mo si Carla?
Oh.
Di si Jomar, sinusubaybayan mo rin.
Oo, oh, kilala mo.
Oo naman, kilala ko din naman si Jom.
Ah, anong masabi mo kay Jom?
Kinikili, ah, kinikilig ako sa JOMCAR.
Uy!
Ah, yun naman pala.
Okay, okay. Pasado,
Okay, okay yan, okay yan,
Mag- magkakasundo
pasado, pasado.
okay yan.
tayo.
Yun naman pala.
Wala naman akong ibang intention. Talagang magpa-
ah.
Yun.
magpa-picture lang, ah, makilala lang siya.
Ah.
Bigyan siya ng advice in the future sa
Yun.
Ay, pwede bro.
pagiging nurse.
Pwede natin isama para magbigay siya ng advice.
Yan.
Oh, kasi nurse eh, nurse eh,
Advice.
Yan.
nurse.
Nurse.
Ay, siya nga, no?
Mag-a-advise. Oh, sige, ngayon, anong message mo kay Carla?
O yan.
Makakapan mapapanood niya ito bago kayo magkita.
Ang masasabi ko lang kay Carla, pagpatuloy lang niya yung sipag niya, at saka in the, magagamit din niya yung tiyaga niya in the near future din. Four years din kasi yung pagiging nursing, kung may tanong siya, andito lang ako para sagutin yung mga katanungan sa kanyang isipan.
Uy.
One call away.
Mm.
Payag kayo
Sige, sige.
Sige pa Oo.
na ano, magtanong.
Pwede naman kasi makakatulong kay
Pwede.
Okay lang, okay lang.
Carla yun eh.
Ah, sa bagay.
Basta hanggang dun lang.
At saka parang ano din, professional advice ba kumbaga, hindi naman yung ano talagang take advantage, wala namang intention na.
May intention, wala yun, wala ganun. Yun.
Para makatulong lang
Ah.
Mabuti yung
din, siyempre.
Yun. Sa bagay, kasi malaking tulong naman talaga sa mga estudyante.
nililinaw mo. Nililinaw mo.
mga estudyante natin.
Galit ng, galit ng reactor eh.
sa mga estudyante natin, ano.
Yun lang ah.
Ay, ayos naman pala. Ayan po, si Kuya P.
Hello po.
Anong YouTube channel mo?
Kuya P po, la- ipipin na lang ni Kalingap RAB.
Eh bro, may tanong kay kay Kuya P.
Kausapin namin to ni Kuya Nel Masinsinan, bro.
Hmm.
Kailangan pa namin ano eh,
Usapin namin ni Kuya Nel mamaya.
Ayun, pre, ako tiwala ko kay Kasing kasi alam ko na si Kasing ay may respeto naman yan.
i-interrogate eh.
Yo.
Yun.
Naka- Nakasupport yan sa mga love team.
Ah.
Gusto mo si Kuya Jens i-love?
Cut, cut. Cut.
Cut na ano. O, babay na kayo.
Ay.
Outro.
Ano pa maganda?
So, kayo, may tanong pa kayo.
Ah, bukod kay Carla.
Ikaw, Jens, may tanong ka?
Bukod kay Carla, sino yung parang potential?
Ah, oh, bukod kay Carla. Yan, bukod kay Carla. Sino pa yung sino, nasubaybayan mo?
Si Joy. Nasa na si Joy.
Oh, si Joy. Sino pa?
Ah, meron pa si ano, Biancy.
Ah, si Biancy.
Uy,
Muntik na makalimutan si
Talag.
grabe!
Biancy. Yan, isa rin sa mga very charming personality na
Ma- What? Oo,
Uy!
Angel. Yan, maganda.
oh, isa sa pinaka ano yun, talagang hinahangaan ng mga viewers natin.
Mm. Charming siya, charming yung personality niya.
Charming.
Pag nakita mo talaga video, Angelic face.
Yo!
Baka
Parang bagay sa'yo bro mo yung content ng podcast, no?
Oo, yan.
Podcast about love. Ex- madami ka ng experience sa love eh.
Career.
About science.
Career, tama.
Mm, travel alone.
Mm, podcast.
Tingnan natin, ah, about sa mga OFW, kaso 4 years pa lang naman ako, syempre, meron iba pa rin mas knowledgeable kaysa sa
Oo nga, yun nga. Bagay sa'yo yun, bro. Hindi, di mo naman yung
Sa loob ng podcast, doon ka matututo
Mag-invite ka.
ano lang naman eh.
din.
Mm.
Saka yung ano mo lang, yung, yung kaya mo lang, o experience mo lang.
Experience mo lang.
Yun po, yan po si Kuya P. Ani, sa totoo, ano po kami pito. Wala po si Kuya Ron. Nurse din po siya, pero sa Abu Dhabi, Middle East.
Ah, Middle East. Abu Dhabi, yan.
Yan. Grabe, dalawang nurse, isang seaman, isang...
BFP.
PFP.
Ay, grabe. Ito po sis, pogi-pogi po ito.
Yan oh.
Ayan po.
Kasi may asawa na po. <laughs> Hindi na po pwede. May asawa.
Ah, tapos isang engineer, BFP, saka isang
Yes. Reactor.
Mayor.
mayor.
Mayor. Mayor ng diet.
Oh, mayor, naging mayor.
Mayor ng diet po.
Ayan po. Bilis ng panahon, ano bro?
Ang bilis.
Grabe. Nakakatuwa din nandiyan si JP.
Napakabilis ng panahon. Oo.
Dati nangangarap lang tayo.
Mm. Grabe, si KALINGAP RAB po, ano, natutulog pa kami sa bahay niya sa Manila namin.
Tsaka,
Oo nga eh.
Sa swimming.
grabe. Ay, oo, no?
Pinagluluto kami niya ng hotdog.
Tsaka dinadala kami sa sisigan.
Naalala ko bro, dati no, nung namamasyal tayo, mga walang-wala tayo noon, sakto lang yung pera.
Sakto lang, sakto lang yung pera. Mang inasal lang kinakain
Nangarap lang tayong
Mga inasal.
namin.
mag-vlog ba ganun, bro, ano?
Oh, di ba in-upload mo yon?
Nangarap, oh, nangarap lang tayo mag-vlog nun, ay.
Yung first vlog po namin. Grabe po yun.
Wala, ang nanood lang nun, ay, yung dating imagination yung 200,000 views.
Oo.
Ay!
Siya baga?
Yung public up...
Nagpasa na!
Nalagpasan na, babes.
yung nag-public apology agad tayo.
Oh, sorry po. Ilagay mo nga yung bro dyan, yung, sa, yung clip na nun, ilagay mo yung clip dyan, send ko sa'yo.
Ah, grabe yun.
Malapit yun, malapit.
Mm.
Tanda ko dati pag may problema ako, nakatulog ako kalabadi.
Oo.
Mm.
Grabe si Bad, sa punta sa, sinusugod ako sa ano, sa condo.
Sinusugod ko sa, sa kondo.
Oo. Apartment.
Nakakamiss, nakakamiss din.
Hmm.
So, ayun po. Kung may tanong pa kayo kay JP, comment nyo.
Oo, comment nyo na lang sa kanyang YouTube channel.
Comment Okay, dito sa channel ko.
Diyan sa vlog na yan, no?
Grab, Grab Matubang.
Oh, thank you, bro.
Yan, salamat din po.
Thank you, thank you.